Good morning everybody. Tapos na ako magwalis. As you can see, malinis na yung mga alaga pati doon. Wala nang dahon, wala nang mga ipot. Kilo-kilo lang tayo kasi small time lang tayo eh. Ayan. 2 kilo ng concentrate. Tapos 3 kilo ng pellets. Ayan ah. Tapos pag-aaluin ko ngayon. Ito, pang sisiw to eh. Integra 2000. Ayan ah. Integra 2000. Tapos syempre para kay Crocodile Enertone. Ayan, sa kanya yan. Oh, di ba? Tapos etong Stag Developer, yun. Kay Rudy. It's Rudy. Yeah, si Rudy yan. Bakit Rudy? Kasi yung palabas na Ice Age, yung kalaban na dinosaur doon si Rudy. Puti. Kulay puti yung dinosaur. And for today's vitamin, ito ang gagamitin kong pampapainom ngayon, Vitamin Pro. Mabibili sa inyong mga suking poultry supply. Ito yung pinaka-in ngayon na vitamin na hinahalo sa tubig. Vitamin Pro. Pero sa mga nagtatanong, ganito po yung aking pangsala yan. Ayan ang mga butas niya, pahaba. Para mas mabilis ng pagsala. Pag maliliit ang butas, mabagal eh, matagal eh. Ito. Parang dumudulas lang sa pahabang butas yung mga nasa sala. Ayan, tapos ito na yung nakuha kong mga mugmog. Ayan. Ibigay ko yun sa mga bibe na haluan ng kanin. Ayan, haluin na mabuti. Pinasala na. Kukuha na ako ng pampapakain sa mga alaga. Dito ko ilalagay para convenient. Yan. Mga ano na to, mga 2 araw na nakainan to. Kasi konti lang sila eh. Sa umaga, ganito karami. Ayan. Sa puno. Ayan. Sakto sa ano. Paghapon, kalahati. Ayan. Kalahati lang. Ayan. Ganun ang aking pakain. Para sa akin, tamang-tama yun. Hindi sila tumataba. Hindi rin sila pumapayat. Pero depende sa manok. Pag may mga manok kami na medyo payat, kailangan ng katawan. Pag umaga, ganun pa rin. Isang puno. Pero pag hapon, medyo marami na konti sa kalahati. Mga ganito. Yan. Para makahabol sila sa Sa katawan. Tapos, may maintain na lang sila kung saan sila naka-steady sa kanilang katawan. Gutom ka na ba? Well, sige. Oh, first, Enertone. Crocodile. Tapos, si Bradley. No? Tapos naman, tag developer, si Rudy. Ito naman si Macho Guapito. Tawag namin dito, regular ration. Ito yung regular naming rasyon sa mga alaga. Ganyan po ang itsura niya. Iba-iba sila. May Enertone para kay Bradley. Ay, para kay Crocodile. Crocodile. Lakas kumain yan. Lakas kumain pero di naman tumataba. Steady lang yung katawan niya. Pero maganda katawan. Hindi lang siya mataba. Mamasil. Traits ng asil talaga yun. Mamasil. Sige na, kain na. Ano pa yung pinuporma-porma mo? Teret, teren. Oop. Rudy. Ang kanyang stag developer. Stag pa kasi siya. O dito. Dati mailap to. Ngayon medyo tumitame na ng konti. Nagiging maamo na ng konti. Konti pa. Macho Guapito. Your food is here. Yan. Bakit po meron kaming ganyan? Cobra. Kay Aling Mimay yan. Manok ni Aling Mimay yan. Si Macho Guapito. Tsaka si Hulk. Si Hulk kumain na. Hindi ginugutom ni Aling Mimay yun. Baby niya yun eh. So una natin bibigyan yung pangsisiw, yung inahin. Lalagay ko na lang sa lupa kasi kakalkalin niya rin yung pag nilagay sa kainan niya yan. Oh. Kakalkalin niya rin niya pag nilagay mo sa kainan. Nalagay ko na lang sa lupa. Total tuyo naman yung lupa, hindi naman maputik. Yan, nakakalkalin niya rin kapag nilagay mo sa lalagyan. Next, nakakain. Ayan oh. Stag developer din pero pang 2 months and 2 months to 4 months. Tinapon na. Sabi kasing kumain eh.
Ayan, tapos, si Blue na naglilimlim. Ayun si Blue, oh, naglilimlim. Meron siyang kainan dito. Ayan. Pag nagutom siya, bababa na lang siya dyan. Ayan si Blue. <laughs> Eto na, ang inuman portion naman. Eto na yung vitamins nila. Ayun na yung ating measuring pitcher. So, timplahan na yan. Maglalagay ng 1 litrong tubig. Oops. Tapos, ang vitamins, 1 teaspoon. Ako gusto kong tinitikman to. Anong lasa? Wala, lasang tubig lang yan. Na merong parang kakaiba pero tubig lang halos ang lasa. Di ko gusto yung vitamins na mapait. Kasi nalalasahan ng mga alaga natin. Crocodile. Alam ko uhaw ka na. Ito yung lalagyan, tinataob namin yan para pag umaga, ready na. Kasi pag gabi, sinusumingan ng palaka. Yun, crocodile. Tira na. Oh, uminom ka na rin. Rudy. Yun na. Inom na. Oh, Macho Guapito. Ikaw naman. Juice. Inom na. Yun na. Yan, inom na kayo. Kabila, para kay Blue. Sarap ah. Gulaman, strawberry. Kayo. Ito na ang inyong inumin. Nung kulay blue? Ay, violet. <laughs> Naging violet sa kulay blue na lalagyan. Dito sa ano, ano kaya ang kulay nito pag yellow? Ganun pa rin. Parang orange. Sakto. Oh, 4 liters, 1 gallon, sakto sa lahat ng aking mga alaga. Yun lang, iba lang ang kulay nun. Naging grapes. Mga uhaw. Mga pusong uhaw. Sige, inom na mga uhaw. <laughs> O mga kaibigan, yan ang aking trabaho sa aking manukan tuwing umaga. O, dapat maaga ang asikaso kasi, alam nyo na, papasok pa sa trabaho. So, sa next episode naman, kung ano ang routine kapag hapon naman. Well, hanggang sa susunod na episode, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Crocodile, paalam! <laughs>